Good morning. Ayan mga kaurag. Ganda ng view. Ayan, namuti na lahat ng paligid. Ganda ng mga halaman eh. Ayan, magbike muna kami. Punta kami ng store. Mag-grocery lang kasi ngayon lang ulit nagbukas yung mga grocery store. Ubos na yung mga stock namin pang isang linggo. Ayan. Nagyelo na yung mga halaman. Ang ganda na sa mga puno. Nagkaroon na ng dahon ulit. <laughs> Yelo na yung dahon niya. Wala nang mga dahon yan eh. Ngayon may dahon na. <laughs> Yung nanigas na tubig. Bah, bibilis ng mga kasama namin, no? Dahan-dahan lang kami at madulas yung kalsada. Ganda tingnan ng mga puno. Okay, tawid na, Jim.